Hi! Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kumare at kumpare. Welcome back po dito sa channel namin. Ngayong araw na to ay linggo ng umaga, alas 5 ng umaga. Maaga ako nagising kasi magsisimba ako. Maraming, maraming bagay na dapat ipagpasalamat kaya kailangan may araw din tayo sa pagsimba. Mga kumare at kumpare ko, gusto ko po magpasalamat sa inyo kasi ngayong umaga na to, paggising ko, pagtingin ko ng revenue ko, naka $100 na ako. Maraming maraming salamat po sa inyo sa lahat po ng nanonood ng video ko at saka syempre sa lahat ng mga nag-subscribe. Maraming salamat po.
At ito nga po, tapos na kami magsimba. Kasama ko si Rhea at saka yung pamangkin ko. Uwi na kami.
Dito naman ako sa munting kusina ko. Bali, ngayon po ay linggo ng umaga. Linggo ng umaga, pista ng pagkabuhay. Ito po ang aming magiging ulam ngayon. Bumili kami ng buto-buto. Ayan, sariwa ito. Buto-buto. Bali, 390 ito. Ang kilo nito is 290. Higit isang kilo siya. Kasi 390. Ito po yung ihahalo natin. Repolyo, yung sobra namin ito galing sa ref. Tatanggalin ko lang ito oh, na ibabaw para maalis yung kulay brown. At saka pitsay. Ito, Baguio pitsay. Meron tayong mais, isang pirasong mais, hiwa-hiwain natin yan. At saka meron tayong patatas, dalawang pirasong patatas, hiwain natin yan. At saka saging na saba. Hindi naman natin to uubusin na saging na saba. Pero magiging halo na natin ito. Ito yung pampasarap kasi para yung sabaw ng ating nilaga medyo manamis-namis. Ayan po yung mga halo natin nito sa ating nilagang buto-buto. Galing din kami sa Save More. Bumili kami ng mga, ayan, mga seasoning. Ayan, meron kami cumin powder, tsaka paprika, at saka chili powder, black pepper, at saka white pepper. At saka meron din tayong chicken breast. Chicken breast to ni Rhea. Hindi na ako bumili ng manok kasi may manok pa kami sa ref. Ayan yung mga pinamili namin sa Save More. Kasi galing kami magsimba, doon kami nag-almusal sa Jollibee. Tapos itapat lang yun ng Jollibee na Save More. Kaya bumili na kami ng mga seasoning kasi gusto ni Rhea yung may Maraming seasoning. At dito na tayo, hugasan natin yung ating buto-buto para mapalambot natin. Ito na yung ating buto-buto. Maglagay tayo ng asin at saka takpan natin. Ayan. At saka buksan na natin yung kalan. Ayan. Antayin natin na kumulo. Ayan, kumulo na yung ating nilalaga. Ayan, dito na tayo sa ating mais. Ganito lang kalalaki yung ating mais na pagkahiwa. Hindi pare-parehas. At ito na nga, atin ang hugasan yung ating patatas. Ayan, pinagtatlo ko lang yung ayan, 6 na piraso. Tapos, dito tayo sa saging. Ito yung saging, yung ano to, yung sobra na 3 piraso kahapon, nagturon ako. Sobra ito. Tapos yung nabili ko ngayon, yung hinog siya, hinog talaga siya. Hatiin natin. Ayan. Pero dadagdagan natin kasi kailangan medyo madami tayong saging para matamis yung ating nilaga. Yung iba hinog na hinog na siya. Yung ating mais, saging at saka sayote. Yung ating gulay, repolyo, pitsay bagyo, at saka pitsay. Yan ang magiging halo natin sa ating lulutuin ngayong araw na to. Ayan, medyo malambot na yung ating karning, yung ating buto-buto. Ilagay na natin yung ating mais. Unahin natin yung mais sa paglagay bago yung saging at saka patatas. Ayan. At ito na, nilagay na natin yung ating patatas at ating saging. Hiwa na tayo ng ating sibuyas kasi malapit na maluto. Nilagay na natin yung saging at patatas.
Ilalagay na natin yung ating sibuyas at saka yung paminta. Ayan, hiwain natin ating sibuyas. Ganun lang ang pagkahiwa ng ating sibuyas, oh. Ayan, tapos meron akong paminta. Yung paminta ko buo. Ayan, oh. Kasi mas malasa yung buo. Dudurugin ko na lang siya. Ganyan. Ayan, oh. Tapos, meron tayong laurel. Ayan, laurel. Tapos, meron tayong pork cubes. Maglalagay ako ng sili para masarap, apat. Kasi di siya ganun ka anghang. Nasubukan ko na to sa isda. Huhugasan ko muna. At saka maglalagay ako ng kalamansi. Kalamansi, mga 5 piraso lang na kalamansi. Ayan. Pipigaan natin ang kalamansi yan. Hugasan ko muna. Yan, ilagay ko na yung cubes, laurel, sili, at saka sibuyas. Nilagay ko na. Ilagay na natin yung ating sangkatutak na gulay. Ating pitsay, hindi na inano yung pitsay, hindi na siya pinutulan. Ayan, malinis yan, pitsay. Ayan, takpan natin para malanta yung ating gulay. Saka natin haluin. Lumalabas. Ito na. Bale, haluin na natin na malagyan siya ng sabaw para lumambot yung ating gulay. Tapos timplahan natin kung tama ba yung ating timpla ng ating nilaga. Lalagay tayo ng patis. Ayan. Lagay na natin yung ating kalamansi. Timplahan natin kung tama na yung asin. Kulang pa. <laughs> Pa yung asin kaya maglagay ako. Ayan. Ayan na yung ating nilaga. Kailangan natin kumain ng masarap ngayon kasi 1 week tayo na puro isda gulay. At saka ito, pasasalamat sa lahat ng biyaya na natanggap na. At ito na mga kumare at kumpare, tikiman na kasi luto na to. Ayan, pitsay at saka kanin. Masarap. Ito repolyo to. Na may saging.
Tama lang ang timpla. At ang ating karne na malambot talaga ang pagkalaga ko. Ayan. Lambot. Sarap. Ayan lang po. Bale, sa lahat po ng mga nanonood, sa lahat po ng nag-subscribe sa channel namin, maraming salamat po sa inyong lahat.